Bati na aming bati. Merry Christmas na aming bati. Hihingi sana ng
Salamat.
So,
Yan.
Oh,
Oh, yan.
Ano sasabihin kay Ama?
Thank you.
Oh, kiss.
Merry Christmas.
Yan. Thank you, Merry Christmas.
Oh, kiss. Kiss kay Ama.
Thank you, Merry Christmas.
Oh, kiss kay Ama. Isa-isa. Yan.
100 pa.
Sino nagbigay niyan sa iyo?
Si Ama, bakit ba?
Bakit pahingi naman ako?
Yeah, ako.
Eh, dali na.
Yeah. Wala na akong pera.
Pahingi ako.
Wala na akong pera.
Galing naman ito, Toy, ay.
100. 100, 1,000. Ano?
Salamat po, Diyos ko. At si Ama ay buhay pa hanggang ngayon.
Today is
Salamat.
I-pray mo daw.
Salamat.
Ano raw?
Salamat.
Ipag-pray mo daw. Dali na.
Sushi.
Eh, bulong mo kay Ama. Laksan mo. Dali na.
Oo.
<laughs> Ano? Sige daw, pakinggan. Pakikinggan ko, laksan mo. Salamat,
Salamat.
Diyos ko.
Oh,
At pinagpasko na ako ni Ama.
Nagpapasko si Ama.
Yan. Open play.
Maliliit na ano.
Yeah, gentle there's no anyone to open play.
Mga Oh.
All the first they go.
Kulay ng kulay.
All the way.
Kanya.
Bells on bobtail making Paris bright.
Wala kasi kilala yung Kirano.
What fun it is to ride and sleighing song tonight. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Pasko na dito kay